Ano? Wala. Tatanggal pa. Sabit na. So yun po mga kabising, ito yung huli natin ngayon sa undak. Hello mga kabising, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon po pala ay tayo mag-undak plastic. Mag-area pa tayo ng undak plastic kasi tanghali na po. Ah, ito yung aming ginagamit pagka tanghali, lalo na po, lalo na pag ganito yung panahon, medyo kalmado yung dagat. Yan, tapos mainit. Yan yung mother namin mga kabising. Yan, tali-tali yung mother namin dyan. Yung iba naman ay nagpahinga. So ayun, let's go mga kabising. Yun po mga kabising, kinain na yung ating undak. Pagka-area ko pa lang ay kinain na kaagad. Dayo mo. Kinain. Kinain pa ulit sa ilalim. Ah. Tigas. Grabe, tigas hilain. Ilang piraso kaya ito? Ang gamit nating biwas ay walong pirasong biwas mga kabising. Kaya padagdag ng padagdag siguro sa ilalim.
Ah, baliktad. Doon, area, area naman po tayo panibago. Yun na po natin itong ating mabigat na bakal. So ganito yung pain natin mga kabising, oh. Plastic lang na itinali. Bali dalawang tali ito sa biwas, tapos dito sa bandang atras. Oh, dandahan lang tayo sa pag-area kasi ah, baka tayo mabiwasan. Dandahan lang. Hawakan lang natin mga kabising. Kinain na, kinain na.
I-area natin to sa sa pataw mga kabising ito. Baka may malalaking isda. Area natin to. So ayan po mga kabising, kinain na yung ating undak. Ayan na, lumutang na. Lumutang tapos sa lumubog. Ibig sabihin nito ay kinain na ito. Yan, ating hilain na natin. So ganito lang ang pag ang pagpamiwas ng undak plastic mga kabising. Tsaga-tsaga lang. Minsan kasi ay matagal kainin. Malikot, malikot yung isda.
Malikot talaga hilahin yung tulingan. Napakagalaw nitong isda na ito. Ano? Aba, natatanggal pa. Ito. Sabit na. Yun, bali tatlong piraso yun mga kabising. Yung ating mother ay nakabante na sila, arriba na naman sila.
Ah. Kinain na pakol.
Oh no!
Ah, pating. Kinain na pating. Po. Ariyan na naman po tayo ng ating pamiwas, undak plastic. So ayan po, ito yung buhay namin dito sa laot, mangingisda. Kahit mahirap, pero masaya. Mahirap po mamiwas, mahirap po maging mangingisda mga kabising. Kasi maranasan namin yung ulan, init. Minsan maabutan pa ng lakas ng panahon. Malakas na alon, yan. Ito yung buhay namin, napakahirap. Pero kahit pa paano ay masaya naman kami. Kasi ito na yung pinili naming trabaho, wala kami pinag-aralan, kaya hanggang dito na lang kami mga kabising. Ito, habang buhay mangingisda. Bitawan po natin yung ating undak, yung ating pataw. Uh, ubos yung aking gasolina mga kabising, kaya magsalin na naman tayo. Kaya kung sino pang hindi naka-subscribe dyan, mag-subscribe na po kayo dahil ah, dito nyo po makita ang tunay na adventure sa laot. Dito nyo po makikita ang mga aktual na pangyayari dito sa laot mga kabising. Kung paano namin huliin yung isda, paano namin, kung paano kami mamiwas ng isda. Saka klase-klaseng isda makikita nyo dito. Merong yellowfin tuna. Klase-klase po, mga isdang payaw, mga isdang Pacific. So ayun, kinain na po yung ating undak.
Yung ating mother mga kabising, ayun o. Tumakbo na sa kabilang payaw. Bali, ang naiwan dito, ako lang mag-isa. Ako na lang po mag-isa dito kasi yung mga kasama ko nandun sa kabilang payaw. Ito mga kabising, kinain na naman. Parang may paparating na ulan. Ano, parang madilim na dito sa ating dito banda, mga kabising. Kanina napakalakas ng kanina, grabe ang init. Ngayon biglang uulan. So yun po mga kabising, ito yung huli natin ngayon sa undak. Ayun po, pero hindi pa tayo tapos dahil may miwas pa rin tayo. Yan, buhay pa yung yellow pin. So ayun mga kabising. So ayun mga kabising, hanggang dito lang muna yung ating video. Yun, maraming huli tayo sa undak, undak plastic.
Ah, maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta ng ating mga videos mga kabising. Huwag, huwag po kayong mag-alala kasi tuloy-tuloy po ang ating paggawa ng mga video ng mga fishing adventure dito sa laot. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating video na i-upload. Hanggang sa muli at God bless sa ating lahat. Salamat!